Ito, finally mga kababayan, binuksan na po sa public itong Phase 1C. Kahapon pa po mga kababayan. At mamaya antayin po nating gumabi para makita naman po natin yung mga lights dito. Ang ganda oh. Marami pang ginagawa sila dito dahil hindi pa naman talaga totally natatapos itong project. Pero naumpisa na rin po yung inauguration ng nakarang araw with Pangulong Bongbong Marcos, sama po si First Lady Liza Marcos and other cabinets. Ayan, pasadahan po natin muli itong bagong gawang Esplanade Project. Nandito po tayo ngayon sa Esplanade Phase 1C. Ayan, good afternoon po mga kababayan at finally binuksan na po itong Phase 1C itong Esplanade Project dito po sa may Pasig River along Maynila. Ito na mga kababayan, yung ating ilang buwan din nating lagi pong ina-update itong napakagandang lugar na ito. Ayan, meron pa silang rito, photoshoot.
What are you saying now?
At maya-maya sa gabi, kuhanan din natin para mas maganda yung capture natin dito po sa area. Lalong-lalo na itong mga lamppost, mga ilaw dito sa lamppost. Ganda oh. Yan, bago tayo pumanik dyan, tingnan muna natin dito sa may bandang ibaba kung saan yung mga food area ay dito po, no? Tulad po nitong mga place na ito. Yan, kaya lamang ay Excuse me. And wala pang mga open na mga store as of now, pero magkakaroon po ito ng mga kababayan. And hanggang doon po yun, ano, papunta doon sa may ano, papuntang Binondo Intramuros Bridge. Tapos pwede na rin kayo makadiretso niyan, pa Intramuros naman. Dito yung ano, oh, itong fountain area sa gitna nitong Phase 1C. Nung nakaraang araw, no, nagkaroon po ng ceremony and inauguration po dito po sa Esplanade Phase 1C. Hanggang dito pala yung ano, yung harang lang muna, no, pansamantala dahil nga po sa marami pa ring inaayos. Tulad po dyan, mga lighting, ano, naayos nila. Pero sa gabi po ay bukas na yung mga ilaw. And kahit pa paano po yung partial parts nitong Esplanade Phase 1C ay binuksan na sa publiko. Ang ganda ng ano nila, oh, concept dito sa ano, Phase 1C. May harang po dito. Ayan, kasi may mga construction works pa dyan. And ito po yung Binondo Intramuros Bridge. Ito po yung parting Binondo. And inaayos po yung mga building dito mga kababayan, ano? Tulad ng building na ito. I think dati itong bangko. Ayan pala nakalagay, the First National City Bank of New York. Pero gagawin daw itong ano, hotel. Ngayon inaayos na. Sana maayos na rin, ano. And the rest, ano po, puro ano na, mga condominium, mga establishment po narito ngayon. Po finally, medyo mahaba-haba na rin yung ating mapapasyalan. At may mga pagsasaayos pang ginagawa sa ngayon. Kaya't sa mga darating na panahon ay mas gaganda pa po itong ano, Esplanade project. So mahaba daw po ito mga kababayan, and both sides maglalagay, ano, diyan sa may parting Binondo at parting Intramuros ay asahan na po natin yung mga Esplanade project na gagawin po dito.
Ayan, pasadahan po natin muli itong bagong gawang Esplanade Project. Nandito po tayo ngayon sa Esplanade Phase 1C. Nung nakaraan nga po ay nagkaroon po ng inauguration dito. Dito po sila Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Marcos and other officials ng ating government. Ganda ng view. Yan po yung Jones Bridge. Ito naman sa likod natin itong Binondo Intramuros Bridge. Yan, panik po tayo dyan sa itaas. Andito may entrance dito, no? Open ito. Ay, makakadaan kayo dyan. Yung mga tindahan po ay wala pa po nakalagay, ano? Pero may mga tindahan po ito in the coming weeks or months, ano? Lalagay po rito ng mga tindahan. Sa ngayon wala pa po nakalagay, ano? At iba nakasarado pa. At marami pa rin pong ginagawa. Bagamat hindi pa totally tapos itong project na ito, pero partial po ay inopen na po sa publiko itong phase 1C. Open na rin matagal na yung phase 1A and B. Mamaya po daan po tayo dun. Pero panik po muna tayo dito. Ang ganda ng view natin mga kababayan, no? Ayan oh. Oh, ganda. Maulan-ulan po kasi ngayon eh. Ayan. Okay, mamaya tayo dadaan dyan. Dito na lang tayo dumaan. Sana lamang po ay mapangalagaan, mabantayan, ano, para hindi po mababoy at hindi po maging dugyot. At isa sa may pagmamalaki natin, ano, na may ganitong magandang pasyalan po dito. Esplanade Parks, ano, mga pagyayabang natin sa ibang bansa na may ganito tayo. Kaganda, and sa mga darating na na mga panahon pa ay mas magiging maayos na, no? Bagamat marami pa rin po nga kasing ginagawa dito sa projects. Oh, may barko, oh.
Maria Christine Ray, itong barge na ito, ang laki. Nasa ibaba ay yung fountain. Ayan. Tapos yung mga buildings po rito, yung ginagawa. Inaayos sana yung mga luma, ayusin din ano. Ito magiging hotel yata ito. Itong First National City Bank of New York nakalagay po dyan. And yung iba po puro condominiums na, mga buildings na rito. Magaganda. And hanggang dito lang po tayo kasi meron pang harang dyan. At patuloy pa rin po yung kanilang ginagawa dyan. Daan na tayo dito sa kabilang side. Ayan, sa mga hindi po alam tong lugar ano, search nyo lamang po yung ano, Manila Post Office. Hindi na po kayo maliligaw niyan. Sa likuran nitong post office, andito po yung mga esplanade. Okay, baba na tayo. Diretso tayo dun sa may ano, kabilang esplanade. Ang ganda na ng lugar ano mga kababayan. Dating dugyot na lugar ito ngayon ay napakaganda ng pasyalan. Dito sa ilalim ng tulay, marami po ditong tumira no. Mga squatter dito po, naggawa sila ng mga bahay-bahay dyan sa ilalim nitong Jones Bridge. Yan, pagtawid natin dito sa ano, sa ilalim ng Jones Bridge ay bubungad sa atin itong ano, Phase 1B. Sa dulo naman yung Phase 1A. Bagamat umuulan-ulan ngayon mga kababayan, ay marami pa rin po namamasyal.
Beauty AI ka mukha ng boy.
Kaya may mga nagbabantay po ng mga security at mga kapulisan. Dito po yung ano, comfort room.
Ayan, ito matagal na po itong natapos. Ayan, siguro naman po napanood nyo na no, sa ating mga updates and lives dito po sa ano, Esplanade Phase 1A and B. Ito po yung ano, nasunog na Manila Post Office. Ayan. Pininturahan lang yung likod, sa may harap ay bakas pa rin po yung mga sunog na naganap po dyan sa building na yan. Ito po yung mga namamasyal dito. Maulan na panahon sa ating lahat. Ayan, oh. Ganda. Lalo yung view dito. Jones Bridge. Sa kabila po yung escolta na yun, ano. Ay, yung tulay doon ay MacArthur Bridge na po yun. Punta na tayo dito sa kabila. Ayan, mahaba-haba rin po pero mas mahaba pa ito pagka ano, natapos na lahat. Dito sa dulo close na rin mga kababayan, ano. Pero mahaba ito hanggang doon sa may ano, Ayala. Makakaabot po ito. And both sides magkakaroon ng mga esplanade. Okay, ito po yung ating quick tour ngayong gabi. Itong esplanade at night. Nakita na naman po natin yung magandang view dito po sa Esplanade Project. At saka yung bagong kabubukas lamang na Esplanade Phase 1C. Finally, ay inopen na rin po sa publiko. Kaya maraming maraming salamat. Patuloy po tayo mag-updates. Please don't forget to like, follow, subscribe, and share po na ating mga ina-updates, mga ina-uploads dito po sa Maynila. Maraming salamat. God bless. Ingat po tayo.